Viral po ngayon online at kinagiliwan ng netizens ang isang video kung saan makikitang pinapasayaw ng isang nanay ang anak nito sa isang party, pero dahil masunurin ang bata kahit todo na ang simangot nito at medyo labag na po sa kanyang loob, ay sumayaw pa rin ito para po sa kanyang mommy.
At kaugnay nga rin ito ah, ng pakikiisa natin sa nalalapit na selebrasyon ng National Children's Week. Makakasama natin ngayon dito ang nasa viral na video na sina Mommy Regine Julagay at Gian Julagay. Good morning po sa inyo and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good
Oh,
Morning po.
morning!
cute!
Ang cute ano ng mother and son. Maaari mo bang ikwento sa amin, Mommy Regine, yung nangyari doon sa nag-viral mong video kay Gian? Bakit mo ba siya pinapasayaw?
Bale po kasi ano yun, um, stop dance na games. And then, yung pinapasayaw ko po siya pero gusto niyang sumali, pero gusto niya akong nasa tabi niya habang sumasayaw. Kaya nagagalit po siya kasi ayoko siyang tabihan during nung stop dance. Kaya po siya nagagalit.
Ayun naman pala. Akala naman namin eh, palang pinipilit mo. Yung pala gusto niyang kasama ka niya. Pero ang, ang cute-cute niya.
Hindi po. Op Ah.
Okay, kay Gian naman, anong nararamdaman mo nung panahon na pinapasayaw ka ni mommy mo sa party at wala siya sa tabi mo?
Ano daw yung nararamdaman mo, ano ano daw?
<laughs>
Ano daw? Naiinis kay mommy.
Naiinis kay Mommy.
<laughs>
<laughs> Naiinis kay Mommy, pero na, ah, pero nakangiti pa rin, ano, very, very jolly si Gian.
Naiinis daw po siya sa'kin.
Eto sa mga sitwasyon na nagsusungit ang mga anak mo, Mommy, kagaya nun sa video, eh, paano mo hinahandle yung mga ganong sitwasyon?
<laughs>
Actually po nakakainis, pero at the same time, iniisip ko na lang na 'pag lumaki sila hindi ko na yun mararanasan sa kanila, eh. So ginagawa ko ano lang, siyempre sa una maiinis ka pero later on mare-realize mo, naku minsan na lang 'to mangyayari sa'min. Kaya hinahayaan ko na lang siya kasi mawawala din naman po yun. Mamaya magiging okey din siya, kaya ganun po.
Pero Mommy Regine, ako gets ko yan dahil may anak din akong mga more, more or less kaedad niya eh. <laughs> Pero okay, ano ba yung mga usual bonding moments ninyo ng mga anak mo?
Ah.
At ilan ba mga anak mo?
Dalawa pong boy, isang nine tsaka isang five, si Gian po yung five.
Mm, bunso na si Gian.
Parehas pong boy.
Ayun.
Ayun. Ano yung masasabi mo, Mommy, best moments mo bilang isang nanay?
Mm, siguro para sa'kin yung mabigay ko lang yung mga needs nila, kahit tapos minsan yung wants gano'n. Siguro yun na yung pinaka the best para sa'kin na mabigay ko yung mga pangangailangan nila. Yun yun naman talaga bilang magulang yun yung gusto natin na mabigay sa anak natin yung mga kailangan, siyempre yung mga importante lalo lalo yung mga importante na kailangan nila.
Oh, well, ganun talaga pag nanay, no? Parang sacrifice lagi. But at the same time, syempre, fulfilling
Mm.
Yes po, opo.
naman yan. Okay, Gian, may mensahe ka ba o gusto mong sabihin sa iyong mommy?
Meron ka bang gustong sabihin kay mommy?
Opo.
Ano daw gusto mong sabihin kay mommy?
I love you.
Aww.
Ayun.
<chuckles>
Naku, nakakapawi ng pagod ano kapagka ganyan
Oh.
Naman.
ang sinasabi ng iyong
<chuckles>
Oo.
anak. Eto mommy, ano naman ang mensahe mo para kay Gian?
Ah, siguro po para kay Gian yung i-enjoy niya lang habang bata pa kasi ang bilis lang po talaga ng panahon kaya hinahayaan ko na lang din sila i-enjoy yung mga bagay na gusto nila, kasi hindi natin namamalayan, maya-maya binata na 'yan. Kaya sabi ko sa kanila lagi, huwag silang magmadali, enjoy lang anak, enjoy lang, ayan katulad nag-e-enjoy. Ayun lang po.
Pero Mommy Regine, an- ano ang mensahe o paalala mo para sa lahat ng mga mommies out there na mga nanonood sa atin ngayong umaga?
Mhm. Para sa'kin po siguro yung mga moments na nakakainis sila, pwede na maiinis talaga tayo pero later on isipin natin na mabilis lang yung panahon, i-treasure natin yung mga gano'ng moments kasi yang mga 'yan, mga ilang taon lang hindi ka na hindi ka na masyadong kakausapin niyan kasi meron na silang sariling mundo, may mga sarili na silang kaibigan. So, habang nandiyan sila i-treasure natin yung mga gano'ng moments, ah, kumbaga parang mas i-feel natin, mas alam mo yun, iparamdam natin sa kanila talagang na mahal natin sila, importante sila sa'tin, para kapagka lumaki sila hindi kasi 'di ba yung iba parang pagka lumaki na talagang wala ng pake sa magulang. Kumbaga parang lalo na yung mga kabataan ngayon na masyado ng ano, ah, very independent na. So, para sa'kin, siguro yun nga yung i-treasure natin yung mga moments na meron tayo ngayon kasama sila.
Mm.
Ah, yun lang po.
Oh. Mm. Well, maraming salamat ha sa pakikipagkwentuhan sa amin ngayong umaga, Mommy Regina Gian. Salamat sa pagsama sa amin dito sa R S V and we hope na talagang mas maging, ah, masaya pa ang inyong pagsasama ng iyong anak na kung mahaba-haba pa dahil very, ah, young
Thank you din po.
Mm.
pa at ang laki pa ng potential, no, nitong si Gian.
Correct. Pero mabilis din ang panahon.
Mm.
Kaya tama. Tama talaga.
Oh. <laughs>
Enjoy the moment.